Nandito na kami sa hotel.
Pahiga.
Kasama ko si
Pahiga. Vlog nga yan eh.
Tang Ina. Dito na kami sa hotel. Kasama ko si Daddy. Daddy, anong iniinom mo?
Coffee, nasa baso.
Coffee? Daddy, love mo ko.
Yeah. <laughs> As always.
Kiss mo ko, Daddy.
Galing ah.
Daddy, kiss mo naman ako. Ano ako?
Tangina mo lang buraan ng...
Walang burahan ng ano to. Pakis ako, Daddy.
King ina talaga na ito.
Yun na yun.
Uh, hayop na content. Poking ina yan. Di ko lang...
Penging, paabot ako ng kape.
Di, di ko lang poking ang ina talaga oh.
Ayun lang, Daddy, ah.
Galing ah. Baka susunod yung electric fan, pindutin mo na.
Daddy, paabot ka ng charger ko.
Sure.
<laughs>
<laughs> Sure. What else? Ano pa? Ilang ina.
Bakit mo nilagay sa leg ko to? Tang ina naman, oh.
Oh, ito pa, oh, extension. Oh, tang ina ka.
<laughs>
Oh, makulit ka eh.
Tigilan mo, ah. Tigilan mo.
Tangina, matahimik pa yung buhay ko talaga nung, alam mo nung single ako, talagang ano eh. Lahat, lahat ng staff, tropa, tangina, sila gumagalaw sa akin eh.
Gusto mo na lang single ka, ganun.
Sino?
Gusto mo na lang ulit single ka.
Napapagod na ako sa puro, napapagod na ako sa puro kantutan lang eh.
Sige. Uy, yung kape, putang ina.
Ay, gago, nandiyan pala yan.
Gusto mo single ka? Sige, ah. Tama na, alis na ako.
Shh, di mo magagawa yun.
Ito na. Ito na yung maleta, oh.
No, di mo. Di mo magagawa. <laughs> Saan punta? Saan punta?
Sasakay na ako sa ano?
Saan po? Sige.
Sa Buendia.
<laughs>
<laughs>
Masarap.
Sarap ng kape. The best.
Masarap ka dyan.
Daddy, send mo na sa akin. Ano ba naman to? Putang ina naman. Parang gago eh.
Baka nakit mo rito. Chen.
So guys, ganito ako maglambing kay Daddy habang wala yung dalawang girls.
Putang ina mo, dalawang girls. Gago. G
Para lang akong pusa.
<laughs> Muning.
<laughs>
Okay, so how's your day? How's, how's Okay, ano masabi mo sa gala natin?
um,
Ay, di, doon tayo sa ano, sa, gin, sa ginawa nating work, yung ratrata kanina. Ano masabi mo sa ratrata? Ano masabi mo sa pagtrabaho ko?
nakakapagod pala, putang ina.
Mahirap maging artista?
Mm-mm.
Ha?
Maghuhubad ka na lang sa kalsada.
Dapat! Bawal ang arte? Bawal ang arte, ano pa? Ito na. Ay.
Ten yun, te, isang milyon yun. So,
Ay, tropa yan. Sila Ali, tropa yan.
mm.
Ang awkward lang lalagyan ng kape, oh. Kapapato sa comment dyan, ha. Titigil ka. Dalawa tayo mag-aaway, gago ka. Kinang ina, talaga nagko tayo nagko-comment sa'yo kahit ano lang, oh. Kung alam nyo lang, puki ng inang yan, kung alam nyo lang. Bait-baitan yung animal na yan.
Ba't mo tinakpan yung mukha ko?
<laughs> Saan ba?
Sa camera!
Ay! My bad.
Walang edit-edit yan. Diretso upload na yan, vlog na yan, oh.
Mm-hmm. Ang kulit ng comment section mo eh, no? Sila pa mas marami alam sa buhay mo, no? No?
Mm-hmm. Mapapas...
Ayos, Bruce? Yeah.
Mapapasabi.
Saan yun? Saan yun niya? Coron? Up mo. Up ba down? Bata pa yan? sixteen pa lang yan?
Wala akong pake!
Ano? Ano this one, this one?
Umalis ka.
Hindi yung Palawan, tinan mo.
Ayoko nga.
Yung Palawan.
Wala na.
Palawan.
Nung Palawan, pinagsasabi mo.
Meron kayo ng Palawan Eclipse.
Wala.
<laughs> Tangina mo talaga.
Ano yun, daddy?
Um, may one month na ba tayo?
Ano?
May one month na ba tayo?
Oo.
Oo.
Dahil two months na nga eh.
Ah, two months, two months. Okay, okay, okay. Um, so, kamusta pagiging boyfriend ko sa'yo?
Masaya naman ako.
Masaya naman. Kung may isang bagay kang kinagagalit, hindi, marami yun eh.
Kupal!
Marami meaning yun eh.
Mm.
Marami meaning yun eh. Ano isang bagay na kinainis mo?
No, ang kulit mo kasi.
Eh, normal yun eh.
Lalo na pag matutulog na ako, putang ina, hindi mo na lang ako... Let me sleep, okay? Ginugulo niya ako lagi, guys. Lagi siya nangungulbit to. Kasi gusto niya ganun.
Tang-inang yan.
Mo didelete yan.
Kaya kay...
Tang ina mo, i- ano mo yan, i-post mo yan, gago ka. Ako magpo-post niyan. Sa account mo, gago.
Di totoo. Di kaya. Di mo kaya yun.
Tangina, pag pinost ko to sa account mo.
Saan sa account ko?
Bakit?
Ano naman? Alam ko naman sa iba ko hingiin yan. Saan hingiin yan? Sarap po. Tanga naman to.
Saan yan, daddy?
Ayan oh. Putang mo kasi.
Saan yan?
Sa tawid yan, sa kabila yan eh.
Sa kabila.
Doon nga sa may, ano, Sky Ranch.
Putang ina yan.
<laughs>
Ayun, sa universe. Bukas na, punta tayo dyan.
Ito pag-uwi natin. Ito pag-uwi natin. Okay, ito kami.
Mm-mm, gusto ko.
Okay, go.
Ah.
Bukas.
Ah. Naging two M yung two hundred, habol ko.